Sinagot na ni showbiz uh, columnist Cristy Fermin ang mga birada sa kanya ng kampo ni Dominic Roque. Ipinagtataka ni Fermin kung bakit siya ang kinukondena ng kampo ni Dominic gayong halos daw lahat ay pinag-uusapan ng hiwalayan nila Bea. Tungkol naman sa pagdadawit sa issue kay Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos, iginiit ni Fermin na hindi niya pinangalanan ng alkalde na siyang may-ari ng kondo na tinitirhan ngayon ni Dominic. Paglilinaw rin niya, wala siyang binanggit na masama o malisyoso sa pagkakaugnay ni dating Congressman Bong Suntay kay Dominic. Sa lahat ng ito, punto lang ni Fermin, hindi na sana ito mas lumaki kung nagsalita at tumugon na agad si Dominic sa mga issue.
Kaya nga ang sabi ko, Dominic, bakit pinatagal mo pa kasi? Dapat yan, agad-agad ay sinagot mo na, yes, I do not own the unit. Ang may-ari nito eh si Mayor Bong, ay si Mayor uh, Bullet Jalosjos. Tapos ang kwento. Ganun lang dapat.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.